Kakwentuhan. So mali yung nakuha nating information na June twelve daw ang soft opening ng Esplanade Phase two, pero nakausap natin at nagpunta tayo ngayon dito, June twelve, araw ng Kalayaan. Ang sabi ng Engineer's Office, possible daw na katapusan ng June itong, itong twenty twenty-four or pwedeng August. Depende sa construction sa mga tao kung gaano kabilis matatapos yung Esplanade Phase two, no? Sa nagpapakalat na June twelve ang soft opening ng Phase two Esplanade ay mabuhay ka. Magandang araw, kakwentuhan! Happy Independence Day o maligayang kalayaan sa ating mamamayang Pilipinas. Nandito tayo ngayon sa Manila at upang saksihan ang soft opening ng Esplanade Phase two na dito. Okay, yan, natatanaw na ninyo, no? So malapit na tayo sa parking dito sa gilid ng post office, no? So mamaya itutour ko kayo kung ano ang kaganapan dito sa soft opening ng Esplanade Phase two ngayong araw. Okay, so ito yung post office, no? Nung nasunog last year, May twenty twenty-three. Sayang. So marami raw nasunog na document, na important document. Bukas, bukas na ba yung Phase two dyan, sir? Bukas na?
Saan?
Yung Esplanade Phase two?
Oh, opo. Yung sa doon, twenty-three pa siguro sir ng ano, open.
Oo. Ah, twenty-three?
Huh? Pagdating ni Bongbong Marcos siguro. Ano, ano ba yun?
Ah, okay.
twenty-three ba yun o ano?
Akala ko nga yun. Ay, hindi naman. Sige.
Ito, isa.
Ay, isa, isa. Sige. Magkano parking dito, boss? Wala, okay naman dito ha. Walang huli.
Opo, wala sir. fifty lang sir.
fifty. Babayaran na ba o ano?
O, ngayon na sir, para madarating ang papalit sa akin. Booking ko na sir.
Okay na, sige. Sige.
Okay, so
Yung maganda na may kuwan nun, food court.
may?
May food court pa. Diyan.
Ano yun?
Kabila, ano, kakay, kainan ba?
Ah, meron na?
Oo, pero sa twenty-three pa siguro open.
Ah, twenty-three pa.
Makabalik ka lang. <laughs>
Balik pa ako. Sige, walang problema yan. Di ano. Ito, may fifty ako.
Oy, pwesto na! Eh, salamat.
Buti walang ano ngayon. Masyadong sasakyan. Mamaya pa siguro, no? Mamaya pa yan. Wala akong ticket, boss.
Opo, mamaya. Pagdating, ako na lang pala dyan.
Ah, ikaw na, ah. Ah, sige.
Oo, ako na pala dyan.
Salamat, boss, ah. Thank you, thank you. Okay. So, sabi, no? Kasi bali-balita, June twelve Independence Day mag-open yung Phase two. Pero, sabi ni Kuya, ah, baka daw sa June twenty-three. Kasi si President Bongbong Marcos, ah, hindi ko lang alam, baka naka out of country, no? Siguro hinihintay siya para siya yung manguna sa, ah, soft opening ng Esplanade Phase two. Pero anyway, so don't worry. So iikutin pa rin naman natin yan at titignan natin kung ano yung meron sa, ah, Esplanade Phase two, no? So salamat kay Kuya, kudos kay Kuya na nabigyan tayo ng info, ah, regarding sa Esplanade Phase two sa pagbubukas niya. Okay, pero mamaya titignan din natin at i-confirm natin kung kailan ba talaga ang soft opening ng Esplanade Phase two. <laughs> Sorry. Okay, thank you. Okay, buti yung parking dito, walang masyadong sasak. Actually, ako, ako yung nauna. Ah, fifty pesos yung parking. So, si Kuya na yung bahala. Okay? So, safe naman dito, kakwentuhan. Okay? Okay, so nandito ngayon tayo sa Esplanade Phase one. Ah, si Kuya, siya yung nag-assist sa atin sa parking. Sir, thank you, sir. Ah. Okay. Ayan. So, mamaya, mamaya.
Mineral, sir. Baka gusto mo.
<laughs> Pag, ah, <laughs> natapos ako. Ayan. So, pupunta tayo dito. Dito man tayo mag-start. So, hanap, hanap muna tayo ng, ah, space para sa pagpapalipad ng drone natin. Or, walang tao. Grabe, walang tao ngayon dito. So, tayo yung pinakauna. Wow, grabe. So, pag ganitong oras, teka. Hello, ayan. Pag ganitong oras, walang masyadong tao. four o'clock. Siguro mainit pa. Okay. So, may ano ko, may police officer dito. So, magtanong muna tayo kung pwedeng magpalipad ng drone. Okay, para sa respeto na rin sa kanila, ah, baka kasi mabastos natin sila, no? So, kailangan natin magpaalam kung pwedeng magpalipad ng drone. Ayan, si sir. Okay, so sarado dito.
Hi sir, good afternoon po. Ah, pwede po, pwede po magpalipad ng drone dito?
Ah, tanungin niyo na lang po muna si ano, yung sila engineer para po dito na po pa, punta na lang po kayo.
Si engineer? Asan po yun, sir?
Katok na lang po kayo.
Ah, dito po, sir. Okay po. Thank you, sir. Yan. So, si engineer, ah, magpapaalam muna tayo ah, sa kanya uh, kung pwedeng magpalipad ng drone. Okay? So, pupuntahan natin siya at ah, bababa tayo dito. Alright. Okay. Uy, balon. <clears throat> Uy, walang masyadong tao, no? Swerte natin dahil dahil, dahil, dahil. Okay. So, okay. So, kakatok tayo dito. Si, hi sir. Ah, si engineer kasi tuma kay police officer kasi papaalam ako kung pwede ako magpalipad ng drone. Ah, for content lang po, sir. Yan. Yan. Ito si Hi ma'am, good afternoon po. Ah, ay, okay lang. Pwede po magpalipad ng drone? Ah, for content lang po.
Saan po banda, sir?
Ma'am?
Saan banda?
Ah, siguro from the Apo, apo.
Wait lang pa. Saan banda, sir?
Ma'am?
Side?
Opo, ah, from ah, MacArthur Bridge hanggang sa Binondo Bridge po. Ah, uh, shot ko lang yung ano, yung kabuuan ng ng Esplanade po.
Actually, sir, hindi pa po pwede kasi ongoing po yung project doon sa may kabila. So, pwede lang po pag after inauguration na.
Ah,
Kaya hindi po kami ngayon pumapayag na magpa-drone.
ah, okay. Okay.
Siguro after na lang po ng ano namin sa project.
Kahit dito po sa phase one, hindi po pwede.
Hindi po eh, sabi ni engineer eh.
Ah, okay, sige, sige. Siguro after pagka-open ng ah, mm, itong phase two, ah, na-move po ba siya?
Wala pa doon sa kabilang side.
Kasi ang expected ko is June twelve yung soft opening. So,
Hindi po, kasi depende din po kasi sa mga schedule po ng boss kung kailan sila ano.
ah, okay, okay, okay. Okay, okay, sige, sige.
Pero di pa yun tapos eh. Going pa.
Mm, okay. So, kailan kaya yung target open ng ng phase two?
Mga katapusan.
Ng itong June po? Okay, sige. Sige.
Pero pwede pa din po yun, ma'am. Move. Depende pa rin po kasi.
Mm, okay, yes. Ah, expected naman. So, hindi pa pwede, <laughs> sayang. Okay, sige. Thank you po, ma'am. Thank you, thank you.
Thank you.
Hindi pwedeng, oh, hindi pa pwedeng magpalipad ng drone dahil ginagawa po yung phase two. Siguro for ah, privacy na rin. Kaya, ayun, hindi tayo pwede talaga.
Right. So, pero mamaya dadaanan natin yon. So, okay. So, puntahan muna natin itong phase one ng, ah, Esplanade, no? So, tingnan natin yung kabuuan nito. So, sayang lang, di tayo makakalipad. Okay. Okay, may photoshoot dito. Oh, wow. So, hindi tayo makakalipad. Okay. So, nandun yung phase two. Okay. So, ang tanong, pwede kayang pumunta doon? Pero walang tao, ah. Grabe. Walang katao-tao. Actually, kokonti lang. Dahil nga mainit. Ayan. So, may mga ano pa rin, no? Ah, water lilies. Dahil nga nag-uulan. Naglalabasan talaga yan. So, yung ferry boat natin, no? So, one day, no? Magiging uh, class na yung ating ferry, for sure. So, punta pa tayo sa dulo. Dito. Okay, sayang naman, di tayo makakalipad. Okay. Ah, pero, ano, understandable naman, no? May magpalipad tayo. <laughs> Tapos, makita, yari tayo. Okay. Yan, sabi naman ni ma'am, okay lang daw magpalipad. Basta matapos na yung phase two kasi nga ginagawa pa, no? Ayan. Okay, tignan natin yung dulo, kung ano yung meron dito sa dulo. Okay, itong phase one na to, ah, nag-start ito nung January twenty twenty-four. So, yan yung post office, so yung nasunog. Okay, nasunog yan no, nung last year, twenty twenty-three, nung May. Okay, so yan yung MacArthur Bridge. Okay, no? Itong fountain at yung mga ilaw dito, nag-i-start yan ng alas sais ng gabi hanggang alas diyes ng gabi. Pero itong Esplanade, open to twenty-four seven. Open to public naman to. So safe naman dito dahil may mga pulis naman dito, ah, to, to secure yung mga tao lang dito, no?
Alright. So, ito yung pinakadulo. Yan, post office. Okay. So, yan na yung dulo. Kakwento ang good news, no? Itong, itong ilog dito, wala nga siyang amoy. Wala, wala, walang baho, no? Ang galing. Hindi ko alam paano nila ginawa to. Super galing, no? Nawala yung dating masangsang na amoy. Ngayon, wala na siyang amoy mabaho. Actually, kapag nag-L R T ako, pag dumadaan yung L R T dyan, yung train, naamoy mo yung baho niya pumapasok sa loob ng train. Kahit closed door yung aircon, o yung train, yung pintuan. Pumapasok pa rin yung amoy. Pero ngayon, hindi na. Mismo nandito ako ngayon sa ilog, no? Wala siyang amoy. Grabe. Tanakati ng ilong ko. <laughs> Okay. Yan. Pag mga ganitong oras, wala pang tao. Ah, mamaya hintayin natin mag, ah, magdilim para makita natin yung ilaw at yung fountain na, na gumagana. Okay. Yan. Actually kasi pinapabalita na ang soft opening is June twelve, Independence Day. Dahil nga siguro conflict sa schedule ng mga bosses, ah, ng government, kaya siguro na move. Yun, tulad nga nasabi natin kanina, sabi ni ma'am, ah, hindi pa nga tapos yung phase two, no? So nagtataka tayo bakit pinamamalita na magkakaroon ng soft opening ngayong June twelve na Independence Day. Okay. Okay, may photoshoot dito. Wow. Okay. <clears throat> Ah, dito close, no? So merong barikada o yung tali na hindi nga pwedeng daanan. So mamaya tatawid tayo sa papunta sa kabila. So hindi ko lang alam kung saan ang daan. Okay? So hanggang dito lang tayo dahil nga alam ko ito yung magduduktong doon sa phase two ng Esplanade, no? Okay, so yun yung water lily. Uy, walang amoy talaga. Kwentuhan. So ito yung phase two na ginagawa, no? So actually ongoing pa yung construction dito. So meron pang actually two weeks. Yan. Okay. Grabe, mainit pa rin, no? Yan. Actually, yung phase two, no, maiksi lang siya. Pero ang sabi, ah, magkakaroon ng, ah, tawag dito, ng kainan. Yung, yung, yun yung may bubong na yan, oh, yan. Kaya yung nasa ilalim, kainan yan. Then yung nasa taas niya, walkway yan. Okay? So, ang tagos niya, sa may, meron niyang footbridge papu-, going to Binondo Bridge. Hindi natin closest. Oh, grabe. Doon. Oh, sarap ng ligo nyo, ah. <laughs> Ayos.
Ah, nasa Jones Bridge tayo. Ayan, pagbaba mo dito, ah, nandito ka ngayon sa Phase two na Esplanade. Okay, yan yung nagduduktong sa Phase one. Okay, so yung kanina pinuntahan natin ay may uh, barikada. Okay, no? So ongoing pa rin yung construction dito sa Esplanade Phase two. So mukhang minamadali nila to dahil sabi nga raw June three ay mag-open, no? Instead of uh, June twelve. Ewan ko ba sa inyo, bakit sinasabi nyo June twelve ang soft opening? <laughs> Alright. So mukhang mukhang mahaba-haba pa to ah. Alright. Yan. <clears throat> So nandito na yung mga halaman na na-display nila sa Esplanade Phase two, no? So ito yung kanilang, actually ito yung kainan nila. Yan. Silipin lang natin. So ito yung kainan nila. So maglalagay sila ng mga concessionaire. Alright. <laughs> Shout out, shout out! <laughs> Pa-shout. Sir, kailan po open na ito?
Ko alam eh.
Ah, di pa alam. Sige. Okay. Sir, itong ilalim na to, ito ba yung kainan? Kaya, okay.
Ko alam.
Thank you, sir. Okay.
Out tayo? Paalam na kayo.
Shout out, shout out. <laughs> Thank you. Yun, Baseco, Tondo. Yun. Okay. <clears throat> So, talagang ano pa, no? Ah, uh, marami pang kailangan gawin, no? Imposibleng June twelve yung kanilang soft opening. Okay, so ito, naglalagay, naglalagay pa sila ng poste. Yan. Ito, no? So, hindi ko lang alam kung matatapos to ng June twelve. Okay. So, ito poste. So, malamang, okay, no? Nandun po yung mga ilaw sa taas.
Okay. <clears throat> Saan ang footbridge? Okay. Okay, mukhang mahaba-haba pa. Saan ba yung footbridge? Okay. Okay, so akyat tayo, no? Hindi ko lang alam kung saan yung daan ng footbridge. Yan, dito matatanaw na natin to. Yung kabuuan ng Esplanade Phase two. Okay, ang sabi nila, no, ninety-nine percent na raw gawa itong Phase two, no? Pero kayo guys, o kakwentuhan, nasa ninety-nine percent na kaya ito? Okay. So, ito yung footbridge. Saan ba daanan na ito? Ah, sarado pa. So, ito yung magko-connect sa footbridge going to Binondo, ah, Bridge, no? Papunta sa kabila. Ayan. So, hindi pa, hindi pa tapos. Okay, so move pa tayo ng konti. Ayan. Okay. Wow. Right. So, ang ganda na ito pag natapos, no? Connected na sa Jones Bridge. I mean, uh, Binondo Bridge. Uh, patawid sa kabila, no? So, yan. So, yung haba ng Pasig River, uh, nasa twenty-five kilometers, no? Uh, pero itong gagawing Esplanade, nasa nine, uh, module, no? Kumbaga, nine Esplanade o Phase nine hanggang Phase nine yung gagawin nila. So, hindi buong twenty-five kilometers na bubuuin nila yung, yung gilid ng, ng Ilog Pasig. Okay, yan muna tayo guys. O kakwentuhan. So, babalik tayo dito. Sabi June twenty-three. Try natin makabalik ng June twenty-three. Sabi raw, uh, si President Bongbong Marcos, uh, pupunta raw dito. Yan.
So sana maabot nila to, no, June twenty-three. Or, pero sabi nila ng engineer dun sa kaninang pinuntahan natin, pwedeng katapusan ng June or pwede pang ma-adjust, no? Pwedeng August, no? Depende sa sitwasyon kung gaanong kabilis yung mga gumagawa dito. Pero tingin ko naman, no, uh, mukhang nirarush nila. Binibilisan nila yung gawa nila. Kita mo, tuloy-tuloy yung kanilang uh, paggawa dito. Okay? Grabe, ang galing. Ang galing ng project na to. Salute sa government, no? Sa pangunguna ni Secretary Ak- Acubar, Acubar. Jose Acubar. Hi, sir. Ayan. <clears throat> Okay. So magpapabot tayo ng gabi dito. Uh, titignan natin yung ilaw at yung fountain. At kung okay na yung ilaw dito, no? Kasi hindi ko pa alam kung sumisindi na. <clears throat> Pero yung kalahati mukhang okay na. Yung kalahati hindi pa. <clears throat> May ibang nag-vlog nito nakapasok sa loob eh. So hindi natin alam kung kumuha sila ng permit uh, to vlog yung itong Esplanade Phase two.
Hanggang.
Yes. <clears throat> Alright. Taga Baseco, Tondo. Yan. So sisipag nila. Ito guys, kakwento. Pag nagawa to, nako, ang ganda na ito. Sayang, di lang tayo nakapagpalipad ng drone. Okay. Alright. Okay, nakatawid na tayo, no? Galing tayo sa kabila. So, dito, uh, merong C R. So, pwede na kayang gamitin to. Yan. Okay, so magsi-C R muna tayo. Uy, nakalock. Hindi pwedeng gamitin.
Okay. So, hindi tayo makakapag-C R. Kakwentuhan, tapos na tayo dito sa Esplanade, no? So, okay. So, nasaksihan nyo na kung ano yung status ng Esplanade Phase two na ginagawa sa kasalukuyan, no? So, false alarm, so fake news yung June twelve, Independence Day, na magkakaroon daw ng soft opening ang Esplanade Phase two, no? Fake news po, no? Huwag po kayong maniniwala sa mga taong nagsasabi na magbubukas na o mag-o-open o soft opening ang Esplanade Phase two, no? So, doon tayo kay Engineer's Office na sinabi niya June katapusan or pwedeng mamove pa, depende sa sitwasyon. Yan po ang sabi. Okay, don't forget to subscribe to my channel, si Pepe at ang Kwento.